Ngayon ay Merkules, May 8, 2024. Ano ang Daily Food of Life, ang Mabuting Balita at ano ang mga santo? Ngayon ating alamin. Sa Juan chapter 16 verse 12 to 15, ipinapahayag ni Jesus ang mga sumusunod. Una, mayroon pa siyang maraming bagay na nais sabihin sa kanila, ngunit hindi pa nila kayang tiisin ang mga ito. Juan chapter 16 verse 12. Pangalawa, kapag dumating ang Espiritu ng katotohanan, ito ay magdadala sa kanila sa buong katotohanan at ipaalam ang mga bagay na darating. Verse 13. Pangatlo, ang Espiritu ay magbibigay ng kaluwalhatian kay Jesus at ipahahayag ang mga bagay na kanyang natanggap. Verse 14. Pang-apat, lahat ng bagay na pag-aari ng Ama ay kay Jesus, kaya't ang Espiritu ay tatanggap mula sa Kanya at ipahahayag sa kanila. Verse 15. Sa huli, ang mga talatang ito ay nagpapakita ng pangako ni Jesus sa pagdating ng Espiritu Santo upang gabayan at ipaalam ang katotohanan sa kanilang mga puso. Amen. Thanks God. Thanks for watching and listening. God bless you.